Hi guys, magandang araw sa lahat. Update lang ako sa aking um, kalagayan bilang isang stroke survivor. Yung stroke ko ay isang occipital lobe stroke kung saan naapektuhan yung aking uh, mata, yung visual field ko po. Um, bale, na-experience ko yung partially blind noong March. Uh, mga fifteen days akong partially blind. Um, yun ang pinaka isang traumatic experience ko sa aking buhay, sa buong buhay ko. Yung maging isang bulag na akala ko hindi, hindi na ako makakita kailanman. Uh, dahilan ng aking uh, partially blind na mata ay dahil sa occipital lobe stroke dito sa aking brain. Ayan. So, sa ngayon guys, um, medyo nasa seventy to eighty percent na recovered yung aking uh, paningin. So, yung natitirang partial blind ko, blindness ko ay dito na lang sa bandang upper left, upper left ng aking paningin. Uh, hindi naman na-damage yung mata ko, pero yung brain na nag-control ng mata ko, doon po kasi yung stroke. Kaya yung mata ko healthy, pero yung brain na nag-control sa eyesight is yun yung nagkaroon ng stroke. Kaya yung process ng image na nasasagap ng mata ko ay hindi talaga ano, apektado yung visual field. Yun. Tapos, yan, sabi ng doktor, sabi ng neuro, hindi naman, wala namang gamot sa stroke ko na ito, kundi yung self-healing, yung body healing ko lang ang ano. So, sabi niya, three to six months yung aking dapat totally bed rest, tsaka pahinga, Kaya sana maintindihan nyo guys, no, na yung iba kong mga katransaksyon, iba kong mga ano ay hindi muna ako nakikipag-usap kasi kailangan ko talagang magpahinga dito sa aking uh, stroke. At kapag hindi ko to ipinahinga ay baka tuluyan akong hindi makakita. Kaya uh, dito lang ako sa kwarto, ganyan. Tapos kung minsan naman nakakalabas ako pero sandali lang po. Kasi hindi pwedeng mag mapagod at saka ma-stress kasi nanglalabo ulit yung mata ko pag na-stress. Hindi na naman ako makakita. Sa ngayon, ito ngayon, habang nagsasalita ako ngayon, ay nasa seventy percent yung aking paningin. Okay. Uh, kaya ko naman mag-drive pero hindi muna ipipilit na mag-drive kasi um, kailangan talaga ng total pahinga pag ganitong mga stroke. Yung kakaiba yung stroke ko kasi sa mata yung, yung naapektuhan. Okay, so yan ang aking update sa ngayon guys. Hopefully, mga naka three months na akong magpapahinga. Uh, hopefully, mga three months na lang. Hopefully, maka one hundred percent na balik yung aking uh, aking paningin. Okay. So, yan. So, ito talaga guys ang experience ko na grabe talaga ako. Malapit akong ma-depress pero dahil praying, pray lang ako ng pray, ganyan. Lahat ng ano, lahat ng, kasi naapektuhan lahat, pati work ko, pati ano, pati yung mga, ang daming naapektuhan. Kaya nahinto ako sa mga, sa mga ginagawa ko, lahat nakahinto. Kaya mag-ingat tayo guys, always drink water kasi yan yung dahilan ng stroke ko. Konti lang yung iniinom kong tubig, hindi sapat doon sa inom ko, tapos mainit sa labas, ganyan. Tapos ingat din sa mga pagkain na kinakain, ganyan, control. So ayan. Okay, so yan talaga ang pinaka, ito talaga ang pinaka, ano ko, uh, pinaka traumatic experience ko sa isang pagiging stroke patient, no?
Uh, at okay pa yung, mas okay pa yung mga, yung na-stroke, yung na ano dito sa na mukha, ganyan. May, may gamot yun at saka may therapy. Yung occipital lobe stroke ay wala. Kailangan lang talaga yung uh, self-healing mo. Yung iba kasing nagkaka, nagkaka-occipital lobe stroke ay um, nawawala ng pang-amoy at saka panlasa. Pero sa akin, sa mata. Yung iba nun ay hindi na siya partially blind, blind na. Diretso na siya talaga, fully blinded na talaga siya. Yung iba. Uh, buti na lang sa akin ay naagapan ko kaagad pumunta sa ospital at na first aid kaagad ako or naagapan doon sa ginawa ng neuro, neurology ko. Ah, neuro, neuro doctor ko. Mm. Ayan. So, thank you guys. Yung mga nag-aabang sa vlog ko ay pasensya na. At paminsan-minsan lang ako makapag-vlog. At, at ito lang, pag masyadong okay na okay yung katawan ko, ay nakakapag-vlog ako. Pero sooner or later, um, makakabalik na ako sa pagbablog. Ayan guys. Uh, pero pinapaiwas muna ako sa mga gadget, ganyan lahat. Halos cellphone, pinapaiwas muna. Ganyan. So, ayan guys. Salamat sa mga nag nanalangin, nagdasal. Salamat sa lahat. Salamat sa Diyos, no? Sa mga relatives, sa mga kapatid ko, salamat. At lagi akong uh, sinusuportahan financially, tsaka yung emotionally, tsaka lahat-lahat na, na dapat suportahan para sa akin. Yan. Thank you guys. At hanggang dito na lang. Update lang ako ulit. Bye-bye.